Huwag mo itong gagawin sa money tree para patuloy ang pasok ng swerte. Papasok na po ang 2025 at kinakailangan po ngayon pa lang alamin na natin kung ano ang mga bagay na hindi dapat natin ginagawa sa ating mga money tree. Ang video natin ngayon ay tungkol po sa mga hindi mo dapat ginagawa sa money tree mo para hindi mo masayang ang swerte. At doon po sa mga tao na mayroong money tree, ngunit hindi nila nararamdaman yung swerteng hatid nito, tingnan mo po, baka ganito ang ginawa mo sa money tree mo. At meron po ritual na po pwede natin gawin sa money tree para mapabilis o madali nating nakikita yung swerteng hatid nito. Ang money tree po kasi ay kabilang sa pinakamaswerteng halaman sapagkat ayon po sa paniniwala, mayroong tao na sobrang hirap sa buhay at siya po ay nagdasal na sana magkaroon siya ng pera o siya ay yumaman. Ngunit paglabas niya sa kanyang pintuan, may nakita siyang halaman. At yung halaman na yon ay kanyang tinanim at dumami at doon nagsimula ang kanyang pagyaman. Kaya't nakilala ang money tree. So dito pa lang po, dapat mayroon tayong tamang pag-aalaga sa money tree at ano nga ba ang ritual na po pwede ninyong gawin dyan para ma-activate po yung money tree na meron kayo. At pakatandaan po natin mabuti, kung gusto natin na tuloy-tuloy yung pasok ng swerte sa atin gamit yung money tree na meron tayo, ito ang gawin mo sa money tree mo. Kailangan mo, huwag po natin kakalimutan na yung money tree na meron tayo, may buhay po yan. Kaya't kung nagnanais ka ng mga good luck energies, ganito ang gawin natin para maramdaman natin ang swerteng hatid na mapampaswerte na meron tayo. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Money going out. Ito po ang tawag sa mga money tree na nakalagay sa labas ng tahanan ninyo or ito ang naidudulot sa inyo ng paglalagay ninyo ng money tree sa labas ng bahay ninyo. O tinatawag po itong leaking of wealth. O nagli-leak ang inyong mga swerte o ang inyong mga wealth energies ay tumatapon. Ngunit po, Kung ang money tree ninyo nasa labas ng tahanan ninyo, pero meron kayong gate na humaharang, may bakod na humaharang, hindi po yun kabilang sa money going out sapagkat property nyo pa po yun. So kung yung property niyo may malawak pang area sa labas, may garden kayo, pwede nyong ilagay ang money tree doon kung nais ninyo. Ilalagay lamang ninyo sa southeast area yan. At may gate, may bakod na nakaharang. So okay lang po yun. Ngunit, kung ikaw ay nakatira sa apartment o kung ang tahanan mo ay walang gate, walang bakod, at meron kang katapat din na ibang tahanan or bintana ng ibang tahanan, dyan mag-alala ka na. Kinakailangan baguhin mo kung ang money tree mo nilagay mo sa labas ng pintuan mo. Sapagkat walang humaharang na bakod or walang humaharang na gate. Ngayon, yung money tree na nilagay mo, kahit talian mo pa ng red ribbon yan, ang epekto po na dulot ng money tree, yung good luck energy, swerte sa pera, alam mo kung sino ang makikinabang? Yung natapatan mong tahanan. At ang matitira sa'yo, struggle. Kung naglagay ka ng iba't ibang uri ng money tree sa labas ng bahay mo, at ang labas ng bahay mo ay walang gate, at eto pa, may katapat ka pang mga pintuan or mga kapitbahay na katapat mo, sila ang makikinabang ng auspicious energies na mula dyan sa halaman na inilagay mo sa labas. Palagi po ninyong tatandaan kapag maglalagay ng money tree sa tahanan, sikapin po natin na mailagay yan sa loob ng bahay natin. Ngayon, kung meron kang area sa labas, pwede mo ilagay yan kung may nakaharang na gate, bakod, para hindi po mapunta sa iba yung good luck energies na dala niyan. Pakaingatan pong mabuti kung nakatira sa apartment at naglagay ng money tree sa labas ng pintuan, yung katapat mong pinto ang makikinabang sa auspicious energies na dulot niyan. Ipasok mo po yan sa loob ng bahay mo para mapakinabangan mo mismo ang swerteng dulot niyan. Isa ito sa mga nagiging dahilan kaya hindi napapakinabangan ng mga good luck energies. Samantalang ang iba, umaani sila ng swerteng hatid ng kanilang mga pampaswerteng halaman kagaya ng money tree. Pakaingatan po mabuti kapag may money tree, huwag pong ilalagay sa labas, maliban na lamang kung mayroon ka pang area sa labas na pagmamayari mo. Sunod, ano ang dapat gawin para ma-activate ang money tree? At para matupad po yung mga kahilingan natin na magkaroon tayo ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. Lalong-lalo na po sa pagpasok ng 2025 na para sa buong taon tuloy-tuloy ang pasok ng pera.
Ito po ang gawin natin sa ating mga money tree. Paraan po para ma-activate ang ating mga money tree at kung meron kayong mga kahilingan, ito muna ang gawin mo bago ka mag-manifest o bago ka humiling. Ito po ang gawin mo. Tatalian mo muna ng red ribbon yung money tree mo. At tuwing umaga, sisindihan mo po ng isang pirasong insenso yan sa umaga, kasabay po ng pag-wish ng mga kahilingan mo. Pwede po yun. Habang nagsisindi ka ng insenso, pwede mong ibulong yung mga nais mo. Pwede po yun. At ilalagay po yan sa southeast area o kaya sa east area ng tahanan mo, pwede po. Sa loob ng bahay ninyo, ilalagay. Kapag ka magsisindi tayo ng insenso, sa loob po. Yung mga money tree po na nasa labas na ng bahay ninyo o nasa garden, huwag niyo na pong sindihan ng insenso doon. Sa loob po tayo magsisindi ng insenso kapag nasa loob yung ating money tree. Pero kung yung money tree ninyo nasa labas ng garden ninyo, huwag niyo na pong sindihan. Yan po ay isa sa mga ginagawa para po ma-activate natin yung ating money tree at araw-araw po yan ginagawa. So, hindi lamang tayo nagsisindi ng insenso para sa ating mga wealth deities, yung mga Buddha natin. Hindi lamang po tayo nagsisindi dyan. Mismo sa ating mga wealth enhancer natin, pwede po tayo magsindi ng insenso, lalong-lalo na sa ating mga money plant, lalo na kung yan ay nakalagay sa loob ng tahanan natin. Kasi po, para ma-activate sila at maging offering yung sinindihan nating insenso para matupad po yung ating mga hiling. Tumatalab po or mas nagiging epektibo kapag nag-iinsenso tayo sa loob ng ating tahanan kaysa sa labas ng tahanan. Sunod na hindi mo dapat gawin sa money plant mo. Bawal po, bawal gawin sa mga money tree natin kung meron tayo. Bawal pong itatabi ang money tree natin sa mga cactuses na halaman. Napapahina po ang money tree natin kung katabi yung mga halaman na matutulis o may mga tinik, huwag niyo po itatabi yung ating mga money tree. Kung meron man kayong aloe vera or meron kayong cactus, huwag niyo po itatabi sa money tree. Kasi po, nadideplete ang ating mga money tree. Mga halaman na pwede itabi sa money tree para ma-enhance at magdulot ng iba't ibang uri ng good luck energies. Pwede po ang jade plant, golden pothos, at iba pang uri ng auspicious plants na meron tayo. Lahat po ng auspicious plants pwede nyo itabi dyan. Iwasan lamang po yung may mga tinik na halaman. Huwag nyo po ilalapit yan sa ating money tree. Madideplete po o mapapahina ang ating mga money tree. Hindi ninyo makikita ang swerteng hatid niyan.
Bawal din po gawin sa money tree. Kung kayo po ay nabibilang na sa mga matagumpay na tao na or nagsisimula nyo nang makamit yung mga hiling ninyo sa buhay, nagtatagumpay na kayo, unti-unti na kayong nagtatagumpay, huwag nyo ibibigay yung money tree ninyo. Kung mayroon pong humingi ng money tree, bilhan nyo na lang po, mura lang naman yung maliit niyan, bilhan nyo na lang po sila, huwag nyo ibibigay yung money tree ninyo. Mapuputol po yung swerteng meron na kayo at maaaring magkaroon ng struggle sa buhay. So, mura lang naman po yung money tree, bilhan nyo na lang sila, huwag nyo ibigay yung nasa inyo, lalong-lalo na po kung wala pa kayo sa top. Kayo po ay humahakbang pa po tayo pataas or nagsisimula pa lang tayo na matupad yung ating mga hiling, huwag muna po. Pero kung kabilang ka na doon sa mga matagumpay na na tao, maaaring tawagin na ang sarili mo na kabilang ka na sa mga milyonaryong tao, pwede kang mamigay ng money tree mo. Meron pong kasabihan na kapag nagbigay ng halaman ng mga mayayamang tao, ito ay nangangahulugan ng sinishare nila ang kanilang yaman sa'yo. Meron pong kahulugan na ganon. Kung milyonaryo na po sila at kusa kanilang binigyan. At dapat din pong pag-ingatan kapag nanghihingi tayo ng halaman sa iba, lalong-lalo na yung mga money tree po. Yung mga auspicious plant po, kapag manghihingi tayo, dapat po pakatandaan natin mabuti na dalawa po ang pwede nating makuha sa paghihingi natin ng halaman. Unang-una po, pwedeng magdulot yan ng swerte sa'yo, ngunit pwede ring magdulot ng negative energy sa'yo sapagkat yung area na pinagtaniman niyan, maaari pong mayroong mga iba't ibang uri ng energy sa area na yon, madadala mo yan sa inyo. Kaya't ingat po sa paghingi ng halaman. Tingnan nyo muna maigi bago po kayo humingi or mas maganda na bumili na lang po kayo. Pero kung ang sinishare ninyo o ang hinihingian ninyo ay kamag-anak ninyo, okay lang po yun. Wala pong magiging problema kung ang hinihingian ninyo ay kamag-anak ninyo, sapagkat umiikot po sa pamilya ninyo ang wealth energies na meron kayo. Pero kung ibang tao ang hinihingian ninyo, mag-isip po kayo, tingnan nyo munang maigi ang sitwasyon kasi marami naman pong murang halaman na mabibili na ngayon na safe po kayo sa mga energies na maaaring madala ng halaman. Mga dapat tandaan po sa mga bagong biling halaman, lalo na ngayon 2025, bibili tayo ng mga bagong halaman. Kapag yung mga binili ninyong halaman, huwag nyo muna idiretso sa loob ng bahay ninyo. Hayaan nyo muna kahit isang oras sa labas ng bahay ninyo. Pasikatan nyo muna ng araw kahit mga isang oras lamang. At pagkatapos, Ipasok nyo na sa loob, ilagay kaagad ang 9 coins at talian kaagad ng red ribbon. Ang red ribbon po ang magsisilbing enhancer at magiging borderline yan para doon sa mga energies na maaaring nadala ng halaman na yan. So, good luck energies lang ang makukuha natin, kaya tinatalian po natin ng red ribbon para magkaroon ng balanse. At para sa mga good luck energies, para magkaroon po yung tahanan natin ng energies mula dyan sa halaman na meron tayo. Tandaan po natin kapag bibili tayo, para po hindi masayang yung good luck energies na meron sa mga moneyplants. So, ang lahat po ng moneyplants ay pwede, pero pagdating po sa mga money plant na nasa labas ng tahanan ninyo, talian nyo lang ng red ribbon, okay na yan. Palagi po natin tatandaan, pag-iingatan natin yung halamang money plant o yung pachiraaquatica po, pag-iingatan po natin yan. Isa po yan sa mga mayroong kakaibang enerhiyang halaman. So, maaaring magdulot ng swerte yan sa mga taong marunong mag-alaga ng halaman na yan. At tandaang mabuti na ang money plant huwag ilalagay sa labas maliban na lang kung merong harang, merong gate, merong bakod. Pwede po yun. Kasi po kung yan ay nasa labas, kung sino man ang natatapatan yan, siya ang makikinabang. So pakakatandaan natin mabuti, pangalagaan po ang ating money plant at maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood po.